Mga par! Napag-usapan nga natin sa nakaraang video ang latest chapters ng Hajime no Ippo, kung saan nagsanay si Ippo maging switch hitter para tulungan sa sparring si Mashiba na magkakaroon ng laban kay Marcos Rosario, ang W B A Lightweight World Champion na nagmula sa Puerto Rico. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang latest release ng paborito nating anime ngayong week, ang chapter one thousand four hundred thirty-five. Pumasok na nga si Ippo sa ring at nakita natin ang napakalaking binti ni Ippo. Habang nagpeprepara nga si Mashiba at Ippo para sa kanilang sparring, ang mga ibang boksingero sa Toho Gym ay nag-uusap-usap. Meron ngang nagagalit dahil si Ippo ay pumunta ng biglaan sa kanilang gym para mapag-sparring na walang imbitasyon. Meron naman napapatanong na, di ba nag-retire na yan? Makakagalaw pa ba yan ng maayos sa loob ng ring? Sabi naman ng ibang mga manonood, nakita nga nila si Coach Toho at Mashiba na nagiinit na. Dahil sa sinabi ni Ippo sa nakaraang chapter na baka hindi niya mapigilan ang sarili niya at ma-injured niya si Mashiba sa sparring. Pinayuhan nga ni Coach Toho si Mashiba na huwag itong magpabaya sa laban at siguradong on point pa rin ang mga malabombang punches nitong si Ippo. Tinanggal na ni Itagaki ang weight sa kamay ni Ippo at nagulat nga ito sa bigat ng mga yon na laging ginagamit ni Ippo sa buong araw. Kaya naman parang sinabi nito sa isipan kay Mashiba na, kung ako sa'yo, seseryosohin ko tong sparring na to. Nagpa-practice na nga si Ippo ng southpaw stance habang nagsha-shadow boxing. Sabi nga ni Coach Toho, eh hindi niya pa din maalis ang pag-aalala dito dahil biglaan at hindi sapat ang oras ang ginawa ni Ippo para aralin ang bagong estilo na southpaw. At sunod itong napaisip kung sigurado ba si Kamogawa sa kanyang ginawa. Napaisip si Mashiba habang nakatingin kay Ippo at sinabi na, sabi mo hindi ka confident na mapigilan ang sarili mo at baka ma-injured ako? Tss, ako dapat ang magsabi sa'yo niyan. Sunod nitong sinabi na, dahil confident ako na dudurugin kita. At ito ay pumasok na sa kanyang pamatay na hitman style. Sumigaw si Coach Toho na ang sparring nga daw ay magsisimula na at ito ay three rounds lamang. Patuloy pa rin ang pagpapractice ni Ippo bago tumunog ang bell. Sinabi nga ni Itagaki na siguradong masusurpresa ang lahat ng tao sa bagong version ng Ippo Makunouchi. Sa pagtunog na pagtunog ng bell, mabilis na lumapit ito gamit ang kanyang explosive step-in. Nagulat nga ang mga tao sa kanilang nakikita sa loob ng ring. At lahat ng mga pinapakawalang flicker jabs ni Mashiba ay walang kahirap-hirap na iniiwasan ni Ippo habang umaabante. Sabi ni Mashiba na sisimula dahil sa peekaboo stance ni Ippo hindi mo ito mapapansin. Pero pag tinignan mong mabuti, ang kanang paa nito ay nasa harapan. Kaya na-realize nitong talagang naka-southpaw stance si Ippo. Sa isipan naman ng ating bida, ang mga flicker jabs nga daw ni Mashiba ay mukhang random lang kung titignan. Pero sobrang accurate nga daw nito at ginagamit niya ito para targetin ang kanyang kalaban para mapanatili ang ideal range na gusto nito sa laban o ang mid-range kung saan expertise ito ni Mashiba. Sabi nga ni Ippo na para magawa iyon pinupuntirya nito ang ulo o ang depensa nito sa taas. Kaya naman kailangan nga daw laging igalaw ang ulo habang umabante para makalapit ka dito.
Nagulat nga ang mga boksingerong nanonood nang makalapit sa chest si Ippo. Sabi ni Mashiba, mapa-orthodox o southpaw, talagang pang world class ang rushing power mo. Pero hanggang dun na lang yun. At sunod nating nakita na pinatras nito si Ippo gamit ang kanyang mas mabibilis na flicker jabs. Nagulat nga ang mga manonood sa nakita nilang malupit na flicker jabs. Pati na rin si Itagaki ay nasorpresa na mas bilisan palalo ni Mashiba ang pacing. Habang pinapaulan na ni Mashiba ng suntok si Ippo, sinasabi nito sa isip na, ang dami mong dada kanina, tas wala ka naman palang ibubuga. Napaisip nga si Coach Toho na mali nga ang naging desisyon ni Kamogawa at ito ang kaibahan ng active professional boxer sa isang nagretiro na. Sa isip ni Ippo, wala nga itong maisip na magawa para makaalis sa posisyon na yon. Pero ayaw nitong matapos ang sparring at bumalik sa Kamogawa Gym nang hindi nakakatulong kay Mashiba. Pinakawalan na ni Mashiba ang signature move na malabombang chopping right at gusto na nitong pauwiin si Ippo. Sunod nga natin nakita na talaga nga namang napakalakas ng suntok na yun. Dahil si Ippo ay tumalsik sa lupin matapos kumonekta yon sa kanyang depensa. Sabi ng mga boksingero sa Toho Gym na talagang ang hindi binibigyan ni Mashiba ng tsansa makalapit si Ippo. At yun nga daw ang kanyang specialty. Nagsimula na mag-alala si Itagaki at napaisip ito na talagang ang nakaapekto na sa kanyang idol ang pagiging inactive nito bilang professional boxer. Sabi ni Ippo sa kanyang isipan na hindi pa siya pwedeng sumuko dahil hindi pa ito nakakatulong sa pagpeprepara ni Mashiba laban kay Rosario. Nang tumingin si Itagaki sa baba, tila parang nagulat ito. At sunod nating nakita na si Ippo ay may mga weights pa sa kanyang dalawang paa. Sumugod na si Ippo habang iniisip na kaya pa nitong ipagpatuloy ang laban. At si Mashiba naman ay gustong ipaintindi kay Ippo kung gaano na ito kalakas. Biglang sumigaw si Itagaki ng, "Sandali!" At ito ay pumagitna sa dalawang nagiinit na boksingero at nagsabi ng, "Time out! Time out!" Nagulat nga si Coach Toho at hindi nito alam ang nangyayari. Sabi ng mga manonood, "Ano yun? Ano hindi niya na kaya mapanood mabugbog ang kanyang idol kaya tinigil niya?" Ang isa naman ay napatanong kung doon na ba natatapos ang sparring. Sinabi ni Itagaki, "Senpai, yung paa mo! Nakalimutan mong tanggalin yung mga weights mo sa paa." Sabi nga ni Ippo na tama nga si Itagaki at nakalimutan niya ito at siya ay nagkamali. Humingi ng kaunting oras si Itagaki kay Mashiba habang tinatanggal nito ang mga pabigat sa paa ni Ippo. Nang matanggal na ito, hindi pa rin alam ni Coach Toho ang ginagawa ni Itagaki, habang si Mashiba naman ay napatanong kung leg weights nga ba yun. Pati na rin ang mga manonood ay napatanong kung ano yung tinanggal ni Itagaki. At sunod na napaisip kung magpapatuloy pa bang exciting na sparring. Nang matanggal na ni Itagaki ang mga yon, sinabi nito kay Ippo na pwede na itong maghalimaw. Dahil doon, si Ippo ay nagpasalamat. Grabe mga par, ang tindi na ng bakbakan na yun tapos may leg weights pa pala si Ippo no. Gano'n na kaya to kabilis ngayong wala ng leg weights? Exciting! O tara, tuloy na natin. Si Ippo ay muling pumasok sa kanyang stand at sinabi kay Mashiba na, "Sigurado ako na sa laban mo kay Rosario, mangyayari ang ganitong senaryo. Kaya please, tignan mong mabuti ang aking gagawin."
Sabi naman ni Mashiba sa kanyang isipan na wala siyang pake sa sinabi ni Ippo at dagdag pa nito na, so sa tingin mo ngayong wala ka ng leg weights may special na mangyayari at makakalamang ka. At lalo pang nag-iinit ang dugo nito kay Ippo at gustong gusto itong durugin. Kaya naman mabilis na sumigaw si Coach Toho ng "Box!" Sumigaw nga ang galit na Mashiba pagkasimulang pagkasimula ng laban ng "Wag mo akong pinagdololoko!" At mabilis itong nagpakawala ng left punch na papasugod na si Ippo. Pero swabang inilagan lang ito ng ating idol gamit ang mga head movements. At pagkatapos nun, nagprepare na ito mag-step in gamit ang kanang paa. Kaya naman nagulat si Mashiba sa kanyang nakikita. Dito na inalala ni Ippo ang kanyang pinagtrainingan kung saan nagsisilbing mga paa ni Mashiba ang kahoy sa lapag. At sunod nating nakita ang kanyang pinagpaguran na pag-step in gamit ang kanyang kanang paa. Ito na nga ang senaryo na sinasabi ni Ippo sa mga nakaraang chapter habang nanonood ng laban ni Rosario mga par, kung saan nagiging walang kwenta ang mga flicker jabs ni Mashiba dahil madali lang itong masasalag ni Rosario gamit ang kanyang kanang kamay dahil siya ay southpaw. At kapag nakalapit na ito, sunod na sasagutin iyon ni Mashiba ng kanyang bagong signature move na short right uppercut. Pero miski yun ay wala ding kwenta laban kay Rosario at mailagan ito. At siya ay magra-right step in left uppercut counter. Tara mga par, tignan natin kung ma-execute ba ni Ippo ang kanyang pinagtrainingan ng ilang araw. Nag-right step in si Ippo at sinundan ito ng malabombang left hook na tumama sa depensa ni Mashiba. At pagkatapos nun, mabilis na sinagot iyon ng short right uppercut. Pero handang-handa ang ating idol at agaran nitong nakailag at sunod na ginawa ang next step sa plano. Nag-wind up ito ng left overhand kung saan wala nang tsansa si Mashiba makaiwas. Dito nga natin nakita mga parang bagong teknik ni Ippo Makunouchi at walang nagawa si Mashiba kundi dumepensa at tanggapin ang mga maladinamitang suntok ni Ippo. Sa lakas nga ng suntok na yun, si Mashiba ay napaurong kahit pa nadepensa niya naman ito. At kita din natin kahit nga nasalag ito, talagang ang napuruan pa rin ang world champion contender. Nagulat nga si Mashiba sa pinakita ng bagong version na Ippo Makunouchi. Napatanong ito sa isipan na, walang hiya, anong klaseng combo yun? At hirap itong maprocess sa kanyang isipan kung ano ang nangyari at ginawa ni Ippo. Si Itagaki naman ay sobrang proud sa kanyang senpai at sinabing, o ano, gulat ka no? At doon na muna magtatapos ang ating video. Grabe mga par, ang lupit! Napakikli lang ng ating nakita sa sparring ng dalawang malupit natin na idol. Pero lang hiya, nakakatindig balahibo no? Imagine niyo mga par, pag ginamit na ni Ippo lahat ng mga natutunan niya as a coach pagbalik niya sa professional boxing ring no? Yung pari counter na ipinamalas niya nung naglaban sila ni Volk. Tas ngayon naman is yung pagiging switch hitter ni Ippo. Putik, makakawawa talaga yung makakalaban ng idol natin sa comeback fight niya. Sobrang exciting, nakaka-hype! O paano mga par, sabay-sabay na lang nating abangan ang mga susunod na mangyayari. Kaya huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated. Ako nga pala uli si Yawa Senpai, hanggang sa muli mga par!